Aning kuan, tubig karon sa arroyo, yung overflow na. So, nag-rescue ta diri. So far okay. Dili kayo positive nga walay nakuan. Kay naangoy. Salamat inyo.
Kahit po basang-basa po kami, patuloy lang po. Basta lang po ay makatulong po sa ating kapwa. Yan po ang ating mga kapulisan. Laging handa, laging tum- laging may puso na handang tumulong sa kaniyang mga kapwa. Ganyan po kami dito. Magtrabaho lang po tayo at lagi po tayong humingi ng tulong sa ating Panginoong may kapal na si Hesus Kristo. Maraming salamat po. God bless you po. God bless, God bless, God bless.